May kabalo biya ka, ani biya kay ka, tubangonon.
Sa dami ng ating responsibilidad sa buhay, madalas nating nakakalimutan ang kahalagahan ng paglalaan ng oras para sa ating sarili at kalikasan.
Punta na to mga twenty minutes.
Ang kahalagahang ito ay hindi lamang para sa ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating kaisipan at emosyonal na kalagayan. Ang Mount Kituved sa Sitio Gawasan, Barangay Bentangan, Carmen, Cotabato ay isang perpektong halimbawa ng isang lugar kung saan maaari nating maramdaman ang ginhawa at kapayapaan na hatid ng kalikasan. Ang kagandahan ng Mount Kituved ay isang paalaala na sa gitna ng ating abalang buhay, may mga pagkakataon tayong magpahinga at makiugnay sa sarili at sa kalikasang nagbigay sa atin ng buhay. Sa kwentong ito, ating ibabahagi ang isang paksa, ang kahalagahan ng kalikasan sa ating sarili. Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang Mount Kituved.
Windows wide, the curtains fly to catch the evening breeze. Without you here to keep me warm, believe I'd rather freeze. Believe I'd rather freeze.
Wala pa ba nagsugod?
Napas mo na.
<laughs>
Lima.
And how long can we walk that line between the sea and sand?
May kabalo biya ka, ani biya kay ka, tubangonon.
How long can we bide our time for dreams we never planned?
Wala ba yun from views niyo na ani dalan.
For dreams we never planned.
<laughs> Dapat nag Let's go na.
Sige na. Let's G!
When the sky said the winter time is
Direta mi.
Diretso de.
coming on, and you cry to see a shadow
Hello everyone! <laughs> Ayun, uh, papunta tayo ngayon ng Mount Upao! Wow! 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 <laughs> So maglalakad tayo ng mga dalawang oras papunta doon sa peak. So see you later! <laughs>
or about dreams I keep.
I wake up every morning and I'm wasted all the day. I turn it all around if I could only hear you, that you were here to stay.
So guys, kakain muna kami dito ng lunch namin.
When the sky
Kain.
Hindi na tayo mag-brand out no kay makapanghatag ba.
So meron kami, kain tayo ng pastil.
is coming on
Kain tayong pastil. Tapos fried chicken.
and you cry to see a shadow, babe, it's growing long
Asan yung palit lunch?
Sa Central, Libungan.
San, mm, sa may tulay.
across the lot, another song.
Sponsored by S I Letson Manok.
Fried chicken.
Mm.
Daghan kay na so maka max tag dag H O. Tara.
Let's go.
Ay,
Mm. two five ano. Musta na?
laban.
Sometimes in my silence, before the city glow, I still
Ha.
Dala ka.
recall the nights when I could hear you breathing low, and I caught you breathing low.
Na. Pero share lang ako sa'yo. Bench. Beach tent naman ako. Sakto ra po na.
But it's too late to turn around to call.
Dalawa na dapat.
Wonder if I saw this love as anything besides another place to hide.
Okay guys, ah uh, papunta na kami ng Mount Upao. Mga nasa thirty minutes na kami nag naglalakad.
When the sky said the winter time is coming on, and you cry to see a shadow, babe, it's growing long across the lawn, another song.
Ha ha. Ay, naibalay na oh. Nature. Nature kayo ba? Good, good, good. Picture.
Hey, what's up, mananap?
Okay. Dari lang, sure, sure ka to dari Roy?
Nako, anana?
Ano?
Ano man na?
Unsa na diri?
Encantadia.
Radyo talig Jumanji kita.
<laughs> Level one, dug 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 dug.
Pa, kagragad ko pang tiki.
Ala ko, Lord.
<laughs>
Elepante gagmay.
Panis lang yun.
Baliktad ko sa Jumanji no, yung mga tiki dagko niya, mga elephant kay gagmay kayo.
Pag number lagi mo.
Sa
Tugnaw man siya, no?
No, tugnaw, no?
Dili ano ba?
Gani dito kay diretso ano open kaayo.
Wala saging?
Wala yung
Asa? Oh, saging unggoy.
Yoy, sa Santol.
Saging sa?
Saging unggoy.
Sunggoy?
unggoy.
Asa o?
Sa simula ng ating paglalakad, agad mong mararamdaman ang pag-alis ng bigat mula sa iyong mga balikat. Ang simpleng hakbang sa mga natural na landas ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon upang magpahinga. Ang tahimik na kapaligiran, ang mga tunog ng kalikasan, at ang sariwang hangin na nagpapalakas sa ating katawan at isipan. Ang mga tanawin sa bundok ay nagbibigay ng isang bagong perspektibo. Kapag tinataas natin ang ating mga mata mula sa mga screen at papel, makikita natin ang tunay na kagandahan ng mundo sa paligid natin. Ang pakikiugnay sa kalikasan ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon at kalinawan ng pag-iisip. Let's go. three thirty. So, dalawang oras na po kami naglalakad, mga kalibalay. And kala namin mga uh, one and a half hour lang yung lalakarin. And pagdating doon, kuha pa kami ng tubig para pangsaing namin. Hello bro.
Oy.
Hey ka naman dyan bro.
No.
<laughs>
Oy.
Hey. And of course si si yours Clem. Hi.
<laughs> Ayaw yun doon.
<laughs> And meron pa kaming dalawang kasama, si Ayan at saka si Jessa, mga taga Libungan. Ito po yung mga kasama namin, si Ayan at saka si Jessa.
Hi.
<laughs>
Pagsulod ka ng kawayan dira, na dalan dira. Ah, okay. Sulod to, pagawas ka ng kawayan. Dili na tamagan.
Sa libot dari ta baba.
Oh, dili na tamagagi kanang
Magical.
Dagan! Woo! Run!
I don't know what it means, but there's a smile upon your face, and I see something shimmering in your eyes. And they say if you wanna glimpse the future, you need space. And you said you'll put down your morning guns.
Tara. Ang yellow. Pudludlo man.
Would you follow me to wonders? Take my hand and walk beside me in a world of thunder.
Nado, may nakamotor diri.
Fear is an imposter. When you look at me this way, I find it hard to not give in. Ooh. So the days became weeks, it felt just like the night before. You were slow.
Ano kaya last years?
Siguro mga kuan na lang ka oras. So, puta na to mga fifty minutes. <laughs>
fifty minutes pa! Ayo, apa oy.
Mga fifty minutes na urot na biglamok dire. <laughs> Oh. Tol, pahulam sa sa imong galon na. <laughs> Salamat.
What's that? Oh my God. There's...
Naring mahulog kalit. Naring maambak bisag kalit ha. Wala lantawa jud.
Naririnig niyo po ba yon? <laughs>
The invisible endangered species.
Dito lang po yun siya.
Hindi. Go Kuya King.
Kita ni mga kanang kahoy kana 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 pabawas na tura kan baw. Tura ambak.
Ito, ito, ito.
Ah, okay. Mao to siya.
Di ba? Hmm.
Dako siya.
Gamay kulay green.
Green to siya color.
Oo.
Discovery Channel, welcome to the wild.
Alam niyo ba yung nakiking
Naririnig.
Gamay siya pero dako sa tingog.
Alam niyo ba yung naririnig?
Ano pong tawag sa mga naririnig niyo, sir?
Yun po ay alamin natin.
Ano yan? Alamin nyo.
Oh.
Welcome to Mount Kituved. Hello mga Kaliva Life! So, finally, ayun, nandito na tayo sa Mount Kituved.
Windows wide, the curtains fly catch the evening breeze. Without you here to keep me warm, believe I'd rather,
So, located po ito sa Sitio Gawasan, Barangay Bentangan, sa North Cotabato.
believe I'd rather freeze.
Ayun, uh, napakalamig ng hangin dito.
And how long can we walk that line between the sea and sand?
Then, meron silang three sixty na view. Then, ang harapan po dito is yung Mount Angkir Angkir ng Alamada, North Cotabato.
How long can we bide our time for dreams we never planned?
Okay, so naglakad po kami galing sa baba kanina, mga almost four hours kasi marami pa kaming ginawa.
For dreams we haven't planned. When the sky said the winter time is coming on,
Nagkuha pa kami ng tubig. Uh, maraming pahinga yung uh, ginawa din namin. So, then also nag nag-take kami ng mga pictures at saka mga other videos.
and you cry to see a shadow, babe, it's growing long across the lawn, another song.
Then try natin magpa magkuha ng drone shot pero medyo malakas yung hangin. Mamaya siguro try natin kung medyo hindi na malakas yung hangin.
It's Tuesday night, it's three A M I ought to be asleep.
Okay, so see you later guys.
If only I could tell you all about the dreams I
Ah, uh, marami pa tayong pwedeng gawin dito. Ah, uh, mamayang gabi siguro meron kaming mga <laughs> ito yung mga kasamahan ko.
or about the dreams I keep.
Hey!
I wake up every morning and I'm wasted all the day, all around.
Shout out! Okay, so look, see you later.
If I could only hear you say that you were here to stay. When the sky said the winter time is coming on, and you cry to see a shadow, babe, it's growing long across the lot, another song.
So, ang lulutuin po namin ngayon is ang uh, special na <laughs>
Asa naman to? Barracuda.
Master Chef Kito.
Ano eh?
Uy, bago dyan ay.
Patay-patay oh.
Talaga off gid siya.
corned beef.
Miklo.
Sponsored, sponsored by
Argentina.
Argentina.
Baka naman. <laughs>
Siyempre, gamit na to ang kutsara ni Lolo na mo.
dalawang dalawang corned beef.
<laughs>
Then isang beef loaf.
Ano na vlog?
Wonder if I saw this love as anything.
Economics.
Master Chef.
Tama ba itong gibuhat? Di ba dapat gi gi kuan sa nato to ang, ang ano?
Place to hide.
Gwapo na.
Ano nga, para isahan ra.
Walay mantika, di ba?
Wala. Wala Wala ba ni mantika
<laughs> Ibutang
Di ba?
ko?
yun, ibalik lang dito.
Di ba yung ano man? Sige, sige.
Ayaw pagkawak eh.
Sili?
And you cry to see your shadow, babe,
Si Mano Bay na lang. Kasi Mano Bay na sila dito.
<laughs>
growing long across the lawn.
Ah, di ba?
Another song.
Laton gini mo na, sir.
Ooh, ooh, ooh. Sometimes in my silence, before the city glow, I still recall the nights when I could hear you breathing low. And I caught you breathing low. But it's too late to turn around, too cold to go outside. I wonder if I saw this love as anything beside another place to hide. When the
Sa likod ng abala nating mga buhay, nariyan ang kalikasan na handang magbigay ng kapayapaan at ginhawa.
said the wintertime is coming on,
Dito sa Mount Kituved, natagpuan natin ang kasimplihan at kagandahan na minsan ay nakakalimutan natin sa gitna ng ating mga gawain.
and you cry to see your shadow, babe, it's growing long across the lawn.
Sa bawat paghinga ng sariwang hangin at sa bawat tanaw sa napakagandang tanawin, muling pinaalaala ng kalikasan ang kahalagahan ng pagpapahinga at pagkakaroon ng koneksyon sa mundo sa paligid natin.
Another song.
Kaya sa susunod, bigyan natin ng oras ang ating kalikasan. Hindi lamang para sa sarili nating kapakanan, kundi para na rin sa susunod pang henerasyon. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito. Hanggang sa muli. So ayan guys, uh, pauwi na kami. Uh, mamaya try namin maligo sa Pampag Resort if meron pang time. Pero kung wala naman, uh, diretso na kami sa mga destination namin sa Alamada, Midsayap, at saka Libungan. So thank you so much for watching, and do not forget to like and subscribe to my YouTube channel. And meron na din tayo sa Facebook. Hanapin nyo lang yung Live A Life. Okay, so see you again soon. Bye! <laughs>